So ganyan lang yung pamain. Welcome to Romae's Update Channel! Good morning mga ka-update. Ngayon po ay December 2. Yan, December 2 na. At ganito po yung sitwasyon dito sa aming barangay, sa aming lugar. Ngayon ay umaambon. Dala ito ng shear line at medyo kalmada. Yan, merong maraming nakapaglaot ng awil, ng panit. At aabangan naman natin mamaya kung mayroon tayong mabiling pang-ulam. So ito, merong namumulot ng bato. So ayan, para may pauwi. Titignan natin kung may huli ba. Ngayon ay alas 7 ng umaga. May isa nang pauwi mga ka-update. Malaman natin ngayon kung may huli. Kung may mabili tayo kahit pang-ihaw man lang. Maaga pa yung uwian nila. Kanina may isa nang umuwi, walang kuha. So, salubungin natin kung meron bang kuha ito mga ka-update. Marlon.
So ayun mga ka-update, titingnan po ni Honey kung mayroon pong kuha. So ayan, nagsinyas na si Honey, wala raw. So ayan, tutulungan na lang ni Honey na magbuhat or mag-angat ng bangka.
So ito po, may pauwi naman mga ka-update. Yung pangalawang uwi kanina, wala pa ring huli. Yan kung saan kalmada. Doon medyo mahina yung huli dahil di siguro sa panahon.
May dumating na naman mga ka-update at titingnan naman, pinuntahan naman ni Honey kung may kuha yung dumating. Ayan, tinulungan niya na lang mag-angat ng bangka muna.
Wala pa din kuha. So, meron naman isa si Raymond, tignan natin kung may kuha. Sana may kuha na.
Ayan, pinuntahan naman po ni Honey yung bagong dating. At tinulungan niya naman na mag-angat ng bangka. So ayan, tingnan natin.
Yeah, wala pa din. <laughs> Matumal. Matumal yung hulihan. Nagbawi kahapon, maganda huli nila eh. So meron naman dalawang pauwi mga ka-update. Siguro may huli na din ito. Yung mga nauna kanina ay walang huli. So yan, sasalubungin natin kung may kuha. Sana naman may kuha na. Bali, apat na halos yung nakatabi, walang kuha. Punta natin.
May kuha ka, Deng? Ah, ayos ah. Wow. Okay. Tulingan. Isang tulingan. So ganito lang yung kanila pamain. Ito lang mga ka-update. Ganyan lang.
Kaje, oh, pang-ihaw.
Ganyan lang klase. Pati yan huli, nakakuha?
Oo.
Ha? Oh, pati pala ganyan nakukuha oh.
Ay, may pain pa sa bunga.
Pati ganyan isda nakukuha. Serge? Isa din. <laughs> Kayo lang yung nakadali ah. Ay, ito malaki pala. Panit? Panit talaga, panit. Uy, malaki. <laughs> Malaki pala nito. Ah, amaze. Oh, Lunok.
Lunok.
Lunok yung ano. Lunok yung pain, mga ka-update. Ano? Okay. Lunok na lunok. Ayan. So, ganyan lang yung pamain. Wow. Halos mga 3 kilo to. Galing. So ito yan mga ka-update, yung bagong gawa na panghuli. Ayan. Metallic lang yung ginagamit nila. Kailangan ng sinulid na yun yung ipapantali. Tapos siyempre yung kawil. So parang ganito. Yan, may kawil na kaagad na nakalagay. Tapos itatali lang yung metallic gamit yung sinulid. Yan. So ipupulupot lang siya ng matibay, siyempre para hindi matanggal kapag nasa dagat na. Yan. Puluputan lang siya ng puluputan. So yan na. Okay na siya. Sabay putulin na yung sobrang ano, sinulid. So yan na yung finished product nila. Ganyan na yan siya mga ka-update. Tapos ano, hinuhugisan na lang nila yung metallic na parang patulis. Yan, siguro akala ng isda ay isda din na nahihilo, kaya sinisibad nila. So maraming salamat sa panood at suporta mga ka-update. Halos dalawa lang yung may kuha. May katumalan yung kain ngayon. At yun nga, yung pamain nila ay ganun lang mga ka-update, no? Ginawa lang na pamain at iba't ibang isda rin yung nahuhuli. Sa sunod, iba-vlog din natin yung mga mahuhuli nila iba pa, no? So thank you very much sa panood at suporta. Pa-like at pa-subscribe na rin po sa aming channel kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Thank you very much. To God be the glory and God bless po sa ating lahat.